Naramdaman mo na bang parang palagi kang isang hakbang sa likod sa isang laro na hindi mo alam na nilalaro mo pala? Yung pakiramdam na pagkatapos ng usapan, para kang nahigupan ng lakas, nalilito at nagtatanong sa sarili mo, "Teka, anong nangyari?" Nang kat kung oo, malamang nakasalamuha ka na ng isang master manipulator. Sila yung mga taong kayang baliktarin ang mga salita mo, iparamdam sa'yo na ikaw ang may kasalanan, at makuha ang gusto nila nang hindi mo man lang namamalayan. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na mayroon kang isang secret weapon para labanan sila? Isang kakayahan na, kung sasanayin mo, ay magbibigay daan sa'yo na makita ang kanilang mga galaw bago pa man nila gawin. Ito ang tinatawag nating dark intuitive leap o ang madilim na kislap ng isip. Ang sakit ay pamilyar. May kaibigan ka na laging may emergency sa tuwing ikaw naman ang nangangailangan ng tulong bigla. Ikaw na ang masama dahil hindi mo siya naiintindihan. Ang ending, ikaw ang tumutulong sa kanya o kaya naman, isang partner na kapag kinumpronta mo sa isang bagay na sinabi niya, ang sagot ay, "Hindi ko sinabi yan, nag-i-imagine ka lang." Pagkatapos ng ilang beses, nagsisimula ka ng magduda sa sarili mong alaala, sa sarili mong katinuan. Ito ang gaslighting, isang lason na dahan-dahang sumisira sa iyong kumpiyansa. Bakit tayo nahuhulog sa mga bitag na ito? Dahil ang mga manipulator ay hindi gumagamit ng lohika. Gumagamit sila ng emosyon. Inaatake nila ang ating pangunahing pangangailangan, ang maging konektado, ang maging tama, ang maging mabuting tao. Ang utak natin, partikular na ang ating subconscious, ay isang napakagaling na pattern recognition machine. Nakikita nito ang maliliit na senyales na hindi napapansin ng ating conscious mind. Ang bahagyang pag-iba ng tono, ang mabilis na pag-iwas ng tingin, ang salitang hindi tugma sa body language, ang gut feeling o kaba na nararamdaman mo. Hindi iyon salamangka. Iyon ay data, iyon ang iyong subconscious na sumisigaw. Alert! May mali sa pattern na ito. Ang dark intuitive leap ay ang proseso ng sinasadyang pag-access at pagtitiwala sa data na ito. Hindi ito tungkol sa pagiging paranoid.
Ito ay tungkol sa pagiging matalinong obserbador. So, paano natin ito gagawin? Narito ang limang hakbang. Unang hakbang, mag-obserba, huwag mag-react. Emotional detachment. Kapag naramdaman mong umiinit na ang sitwasyon, huminga ka ng malalim. Isipin mo na isa kang siyentista na nag-oobserba ng isang specimen. Huwag mong hayaang madala ka sa emosyonal na bagyo. Mula sa labas, mas malinaw ang lahat. Tanungin ang sarili, anong emosyon ang sinusubukan niyang iparamdam sa akin? Pagkakasala, awa, takot? Sa paghiwalay mo ng emosyon, inaalis mo ang kanilang pangunahing sandata. Ikalawang hakbang, hanapin ang paulit-ulit na script. Pattern recognition. Ang mga manipulator ay, sa totoo lang, tamad. Mayroon silang ilang paboritong script na paulit-ulit nilang ginagamit dahil epektibo ito. Lagi ba siyang nagiging biktima? Lagi na lang akong sinasaktan. Lagi ba niyang kino-question ang memorya mo? Sigurado ka ba? Baka mali ang tanda mo?
M.
O di kaya'y gumagamit ng love bombing. Sobrang papuri at atensyon para lang may hihinging pabor mamaya. Kapag nakita mo na ang script, para ka nang nanonood ng isang pelikulang alam mo na ang ending. Nawawala ang gulat. Ikatlong hakbang, alamin ang kanilang pakay. Goal analysis. Huwag kang mag-focus sa sinasabi nila. Mag-focus ka sa kung ano ang resulta na gusto nilang makuha. Gusto ba nilang iwasan ang responsibilidad? Gusto ba nilang makontrol ang desisyon mo? O gusto lang nilang maramdaman na sila ang superior? Ang kanilang mga salita ay usok lang. Ang kanilang pakay, ang apoy. Kapag alam mo na ang pakay, maaari mong i-address iyon ng direkta o mas maganda, ihanda ang iyong depensa laban dito. Ikaapat na hakbang, gawin ang pre-mortem. Predict the move. Ito ay isang teknik mula sa business world. Bago ang isang malaking proyekto, nag-iipon ang team at tinatanong, "Okay, sabihin nating pumalpak ito. Anong mga dahilan?" Gawin natin ito sa interpersonal level.
Bago ka pumasok sa isang mahirap na usapan, tanungin mo ang sarili mo, kung tatanggi ako sa hiling niya, ano ang pinakamalamang na gagawin niyang script? Magagalit? Magdadrama? Igo-guilt trip ako? Sa paggawa nito, inihahanda mo na ang iyong isip. Sa hindi ka na magugulat, hindi ka na magpapanik. Ito ang pinakamalapit sa pagbabasa ng isip ng isang tao. Ang pagbabasa ng kanilang mga pattern. Ikalimang hakbang, maghanda ng tugon. Calibrated response. Dahil na-predict mo na ang kanilang galaw, maaari ka nang maghanda ng iyong sariling galaw. Hindi ito reaksyon. Ito ay isang pinag-isipang tugon. Gumamit ng mga I statements para ipahayag ang iyong nararamdaman at paninindigan ng hindi nag-aakus. Halimbawa, sa halip na, "Lagi mo na lang akong ginagawang masama," subukan ng, "Naiintindihan ko ang punto mo, pero ito ang desisyon ko." Maging kalmado, maging direkta, at maging handang tapusin ang usapan kung ito ay nagiging hindi produktibo. Tandaan, ang pagtatakda ng boundaries ay hindi pagiging makasarili. Ito ay self-preservation. Ang pagmaster sa Dark Intuitive Leap ay hindi isang mabilisang proseso. Ito ay isang kasanayan. Magkakamali ka. May mga pagkakataong mahuhuli ka pa rin. Okay lang yan. Ang mahalaga ay ang bawat interaksyon ay nagiging data point. Isang aral para sa iyong subconscious. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo na lang na mas mabilis ka nang makakita. Mas malinaw yung dating kaba, ngayon ay nagiging isang malinaw na signal. Yung dating pagdududa, ngayon ay nagiging kumpiyansa. Hindi ito tungkol sa pakikipaggiyera sa mga manipulator. Sa totoo lang, sila ang may problema, hindi ikaw. Ito ay tungkol sa pagbawi ng iyong kapangyarihan, ang iyong kapayapaan ng isip, ang iyong realidad. Ang iyong intuition ay hindi iyong kaaway. Ito ang iyong pinakamatandang, pinakamatalinong tagapayo. Oras na para makinig ka.